Bakit naging alipin ang Israel sa Ehipto? Alam natin na si Moses ang ginawang instrumento ng Diyos upang mailabas sa Ehipto ang mga taga-Israel na noon ay ginawang alipin ng mga taga-Ehipto. Alam din natin na maraming himala ang ginawa ng Diyos upang palayain ng paraon ang mga taga-Israel, kasama na rito ang paghati sa dagat upang madaanan ng mga taga-Israel para makarating sa ipinangakong lugar. Subalit, alam ba natin kung bakit napunta ang Israel sa Ehipto? Ating tunghayan ang istorya ni Jose upang malaman natin ang pinagmulan kung bakit naging alipin sa Ehipto ang Israel. Mahal na mahal ni Jacob ang anak na si Jose dahil sa ipinanganak ito sa kanyang katandaan. Ipinakita niya kay Jose ang pagpabor sa pamamagitan ng pagreregalo ng isang magandang mahabang makulay na roba. Nang makita ng sampu niyang nakakatandang kapatid kung gaano kamahal ni Jacob si Jose, nagsimula silang magselos at mapuot kay Jose. Ngunit, mayroon ding isa pang dahilan kung bakit nila kinasusuklaman si Jose. Ito ay dahil nagkaroon siya ng mga panaginip na nagsasaad na balang araw ay yuyuko sa kanya ang kanyang buong pamilya. Isang panaginip niya nga ay nagpakita ng mga bigkis ng trigo ng kanyang mga kapatid na yumuko sa kanyang bigkis. At sa isa pang panaginip, nakita niya ang araw, buwan at labing isang bituin na yumuko sa kanya. Hindi nagustuhan ng kanyang mga kapatid ang kanyang panaginip. Para sa kanila, ito ay isang malaking kahambugan. Pati ang kanilang ama ay nababahala. Ngunit iniingatan niya sa kanyang puso ang mga bagay na ito. Habang tumatagal, lalong lumalalim ang inggit ng kanyang mga kapatid. Pinag-uusapan nila kung paano nila matitigil ang mga panaginip ni Jose at kung paano nila maaalis si Jose sa kanilang landas. Isang araw, inutusan ni Jacob si Jose upang tingnan ang kanyang mga kapatid na nagpapastol ng kanilang mga kawan. Ngunit nang makita siya ng kanyang mga kapatid mula pa sa malayo, binalak nilang siya ay patayin. Iminungkahi naman ng nakakatanda na si Ruben na ihulog na lamang siya sa balon upang hindi nila mapatay ang kanilang sariling kapatid.
Habang wala naman si Ruben, dumaan ang isang pangkat ng mga mangangalakal na Ismaelita. Iminungkahi ni Juda na ipagbili na lamang si Jose sa halip na siya ay patayin. At sa halagang dalawampung pirasong pilak, ipinagbili nila si Jose at siya ay dinala patungo sa Ehipto. Ngayon, upang pagtakpan ang kanilang ginawa, kinuha nila ang balabal ni Jose, isinawsaw sa dugo ng kambing at ipinakita sa kanilang ama. Napaiyak na lamang si Jacob sa pag-aakalang namatay na ang kanyang minamahal na anak dahil nilapa ng hayop. Si Jose ay labimpitong taong gulang lamang nang siya ay dinala sa Ehipto. Doon ay ibinenta siya sa isang lalaki na nagngangalang Potifar. Si Jose ay nagtatrabaho ng husto at ng maayos para sa kanyang Panginoon na si Potifar. Kaya't nang medyo nag-edad si Jose, inatasan siya ni Potifar sa kanyang buong kabahayan. Ngunit dumating ang isang matinding pagsubok. Ang asawa ni Potifar ay nagkaroon ng pagnanasa kay Jose. Ngunit dahil ayaw ni Jose, ay siniraan siya ng babae at sinabing sinubukan siyang pagsamantalahan ni Jose. Bagamat walang kasalanan, ipinakulong si Jose kahit nasa bilangguan, nanatili siyang tapat sa Diyos at pinagpala siya roon. Nakita naman ng namamahala ng bilangguan na si Jose ay isang mabuting tao kung kaya't ginawa niyang tagapangasiwa si Jose sa iba pang mga bilanggo. Sa bilangguan, nakasama niya ang dalawang dating lingkod ng Paraon. Ito ay ang tagasilbi ng alak at ang punong panadero. Isang gabi, ang bawat isa ay mayroong espesyal na panaginip. Ngunit hindi nila alam ang kahulugan ng kanilang mga panaginip. Kinabukasan, sinabi ni Jose, "Sabihin niyo sa akin ang inyong mga panaginip." Sa tagahawak ng tasa, sinabi ni Jose, "Sa tatlong araw ay palalabasin ka sa bilangguan at ikaw ay magiging tagahawak muli ng kopa ng Paraon." Ngunit sa tagapagluto ng tinapay, sinabi ni Jose, "Sa loob lamang ng tatlong araw ay mapupugutan ka ng ulo." Mangyari sana na alalahanin mo ako kapag ikaw ay muli nang nagsilbi sa Paraon, ang sabi ni Jose sa tagahawak ng tasa. Sa tatlong araw, nangyari ito tulad ng sinabi ni Jose. Ang panadero ay pinutulan ng ulo. Gayunman, ang tagahawak ng tasa ay pinalabas mula sa bilangguan at nagsimula muling maglingkod sa hari. Ngunit, ang tagahawak ng tasa ay nakalimutan ang lahat tungkol kay Jose. Hindi niya sinabi kay Paraon ang tungkol sa kanya at si Jose ay nanatili sa bilangguan.
Lumipas ang mga taon at si Jose ay nasa bilangguan pa rin. Ang tagahawak ng tasa ay hindi na siya naalala. Pagkatapos, isang gabi ay may dalawang espesyal na panaginip si Paraon at nagtataka siya kung ano ang ibig sabihin. Nang sumunod na araw, ay tinawag ni Paraon ang lahat ng kanyang pantas at mga tauhan at sinabi sa kanila ang mga bagay na kanyang napanaginipan. Ngunit hindi nila nagawang sabihin sa kanya ang kahulugan ng kanyang mga panaginip. Noon naalala ng tagahawak ng tasa si Jose. Sinabi niya kay Paraon, noong nasa bilangguan ako ay mayroong isang tao na maaaring malaman ang kahulugan ng mga panaginip. Dahil dito, pinalabas na agad si Jose mula sa bilangguan at inihirap sa Paraon. Isinalaysay naman ng Paraon kay Jose ang kanyang panaginip. Ang sabi niya, may nagsiahon sa ilog na pitong bakang matatabang laman at magagandang anyo at nanginain sa talahiban. Matapos nito ay may pitong baka na nagsiahon sa likuran nila, mga payat at napakapangit ang anyo. Kinain ng mga bakang payat at pangit ang pitong naunang bakang matataba. Sa aking sumunod na panaginip ay may pitong uhay na tumataas sa isang tangkay, mapipintog at mabubuti. Tapos ay may sumunod na pitong uhay na lanta, mga pipi at tinutuyo ng hanging silanganan. Nilamon ng mga uhay na lanta ang pitong uhay na mabubuti. Ikinuwento ko ito sa mga pantas ngunit walang makapagsabi ng kahulugan nito. Kaya sinabi ni Jose kay Paraon, ang iyong panaginip ay iisa. Ang pitong bakang matataba at pitong uhay na matataba ay pitong taon ng kasaganaan. Ang pitong payat na baka at pitong payat na buhay ay pitong taon din naman ng kagutuman. Kung kaya't dalawang beses na ipinaalala sa iyo, Faraon, ng Panginoong Diyos ay dahil gagawin na niya ito sa lalong madaling panahon. Kaya't ipinayo ni Jose sa Faraon na kailangang humanap siya ng isang taong matalino upang mangasiwa sa pag-iimbak sa panahon ng kasaganaan. Dahil dito, pinili ng Faraon si Jose upang mangolekta ng pagkain at itabi ito. Sa tabi ni Faraon, si Jose ang naging mahalagang tao sa Ehipto. Matapos ang walong taon ay nagsimula na ang taggutom. Nabalitaan naman ng ama ni Jose na si Jacob na may pagkain sa Ehipto kung kaya't ipinadala niya ang sampung anak upang bumili ng pagkain sa Ehipto. Hindi pinasama ni Jacob ang bunsong anak na si Benjamin.
Nang nasa Ehipto na ang mga kapatid ni Jose, nakita nila si Jose. Ngunit hindi nila nakilala si Jose sapagkat ito ay nakabihis Ehipsyano. Nilapitan ni Jose ang mga kapatid sapagkat nais malaman ni Jose kung ang kanyang sampung nakakatandang kapatid ay masasama pa rin. Kaya't sinabi niya, "Kayo ay mga tiktik. Nagpunta kayo dito upang malaman kung saan mahina ang aming bansa." Hindi po, hindi po ang sabi nila. Kami ay matapat na kalalakihan. Lahat kami ay magkakapatid. Kami ay labing dalawa, ngunit ang isa ay wala na at ang bunso ay kasama ng aming ama. Nagpanggap si Jose na hindi sila pinaniniwalaan. Inilagay niya sa bilangguan ang kapatid na nagngangalang Simeon at hinayaan ng iba na kumuha ng pagkain at umuwi. Ngunit sinabi niya sa kanila, "Kapag bumalik kayo, dapat niyong dalhin kasama na ang inyong bunsong kapatid na si Benjamin." Pag-uwi nila sa Kanaan, sinabi ng mga kapatid sa kanilang ama na si Jacob ang lahat ng nangyari. Malungkot si Jacob. Ang sabi niya ay wala na si Jose. At ngayon, wala na si Simeon. Hindi ko hahayaan na kunin ninyo ang aking bunsong anak na si Benjamin. Ngunit, nang magsimulang maubos ang kanilang pagkain, hinayaan ni Jacob na dalhin nila si Benjamin sa Ehipto upang makakuha sila ng mas maraming pagkain. Nang makita naman ni Jose ang kanyang mga kapatid na paparating ay natuwa siya dahil kasama na ang kanyang nakababatang kapatid na si Benjamin. Pinuno niya ng pagkain ang lahat ng kanilang mga lalagyan sa kanyang mga utusan. Ngunit hindi ipinaalam sa kanila na mayroon din siyang espesyal na tasa ng pilak na inilagay sa loob ng lalagyan ni Benjamin. Matapos silang umalis at makalayo ng kaunti sa kalsada, ipinahabol sila ni Jose sa kanyang mga lingkod at nahuli nila ang mga ito. Sinabi ng mga lingkod, "Bakit ninyo ninakaw ang pilak na tasa ng aming Panginoon?" "Hindi namin ninakaw ang kanyang tasa," sabi ng mga kapatid. "Kung nahanap niyo ang tasa sa sino man sa amin, patayin ninyo ang taong iyon." Kaya't hinanap ng mga lingkod ang lahat ng mga lalagyan at nakita nila ang tasa sa lalagyan ni Benjamin. Sinabi ng mga lingkod, "Lahat kayo ay makakaalis na, ngunit ang batang si Benjamin ay dapat maiwan sa amin." Bumalik silang lahat kasama si Benjamin sa bahay ni Jose. Sinabi ni Jose sa kanyang mga kapatid, "Maaari kayong lahat umuwi, ngunit si Benjamin ay dapat manatili dito bilang aking alipin." Nagsalita si Judah ngayon at sinabi, "Kung babalik po kami sa bahay na wala ang batang yan, mamamatay ang aking ama dahil mahal na mahal niya ang batang yan. Kaya't mangyaring panatiliin mo ako dito bilang iyong alipin, ngunit hayaan mo ang bata na makauwi."
Dito, nakita ni Jose na nagbago na ang kanyang mga kapatid. Hindi na napigilan ni Jose ang kanyang damdamin. Sinabi niya sa lahat ng kanyang mga lingkod na lumabas ng silid. At nang makaalis ang mga lingkod at napag-isa lang siya kasama ang kanyang mga kapatid, ay nagsimulang umiyak si Jose. Sa wakas ay sinabi niya, "Mga kapatid, ako si Jose. Buhay pa ba ang aking ama?" Laking gulat ng kanyang mga kapatid na hindi sila nakapagsalita. Natakot sila. Ngunit sinabi ni Jose, "Mangyaring lumapit kayo sa akin." Lumapit sila at sinabi niya, "Ako ang inyong kapatid na si Jose na inyong ipinagbili sa Ehipto." Patuloy na nagsalita si Jose sa isang mabait na paraan. "Huwag sisihin ang inyong sarili dahil ipinagbili ninyo ako rito. Tunay na ang Diyos ang nagpadala sa akin sa Ehipto upang mailigtas ang buhay ng mga tao. Ginawa ako ni Paraon na tagapamahala ng buong bansa. Kaya't magmadali kayong bumalik sa aking ama at sabihin ito sa kanya. Pumunta siya dito at dito na marirahan." Pagkatapos ay hinawakan ni Jose ang kanyang mga kapatid at sila ay kanyang niyakap at hinalikan. Nang makabalik ang mga anak na kay Jacob at ikinuwento nila ang buong pangyayari, nagpasya si Jacob na pumunta sa Ehipto. Kaya't kanilang dinala ang kanilang mga hayop at ang kanilang mga pag-aari na kanilang inimpok sa lupain ng Kanaan at nagpunta sa Ehipto. Si Jacob at ang buong binhi niya ay isinama niya. Nang magkita si Jacob at si Jose ay walang pasidlan ang kanilang kasiyahan. Iniharap ni Jose ang amang si Jacob sa Faraon. Sinabi ng Faraon kay Jose, "Sa pinakamabuti sa lupain ay patirahin mo ang iyong ama at ang iyong mga kapatid. Sa lupain ng Gosen, patirahin mo sila." Matapos ang maraming taon, namatay si Jose at ang lahat niyang kapatid at ang buong lahing yaon. Ngunit ang mga anak ni Israel o ni Jacob ay lumago at kumapal na maigi at dumami at naging totoong makapangyarihan, at ang lupain ay napuno nila. Matapos ay nagkaroon ng bagong hari ang Ehipto na walang alam tungkol kay Jose. Kaya sinimulan niyang alipinin ang mga Israelita. Dito nalalabas si Moses, ang propetang maglalabas sa mga Israelita sa Ehipto. Sana'y nagustuhan ninyo ang aking video at huwag niyo pong kalilimutang i-click ang like button, mag-subscribe sa aking channel.